Dumating na sa bansa ang ikaapat na batch ng overseas Filipino workers mula sa Israel. Nasa anim na pung O F Ws ang nag-avail ng repatriation program ng pamahalaan kung saan dalawampu't dalawa sa kanilang ay hotel workers at dalawampu't walo naman ang caregivers. Bibigyan sila ng uh, nasa fifty thousand pesos na assistance package mula sa Overseas Workers Welfare Administration or O W A para matugunan ang pangangailangan ng kanilang pamilya at para mapanumbalik ang kanilang normal na pamumuhay. Mayroon din po silang matatanggap na dalawamput li-, dalawampung libong piso o twenty thousand na food and cash assistance mula sa D S W D. Umaabot na sa one hundred nineteen na mga umuwing O F W mula sa mula nang umatake ang grupong Hamas sa Israel.